Eto na po, mag-aalas sais. Dumating na po si tatay at ang kanyang bagong truck. Galing sila ng Pangasinan. Nagbiyahe sila ng decorative stones. Yung kulay puti. Pagod si tatay niyan. Nung ano pa sila umalis eh. Nung makalawa yata. Ito na yung bagong truck. Kailangan mo na na mas malaking gate, tatay. Kasi eh, malaki na itong nabili mo. Forward. Ayan po. Bumabangga na sa mga sanga ng mangga. Malaki yung truck at mataas eh. Si tatay. Patingin si tatay, kinawayan ko, hindi ako napansin. Medyo madilim na rin ang kanyang ano, paningin. Ayan si Darling, oh. <laughs> Ayun, nakausog na ang truck. Ganyan ang pagpasok ngayon dyan. Tapos aatras ngayon yan para pumwesto. Ah, baka lilinisin. Malapit kasi yung hose doon. Alright. Basta maisara lang yung gate. Pwede na. Pagdating ng elf mamaya o bukas, kasya pa rin. Yan. Konting kembot pa para maayos ng mabuti yung parking. Kasi may mga single motor eh. Dito sa itaas eh. Ipit. So ngayon, makakadaan na pati single motor niyan. Uusog niya yan, sasagad niya doon sa ilalim ng aratilis siguro. Alright, ayan si nanay, ang forever faithful at martir na biyenan namin, nanay namin. Handa na ng merienda. Kakape sila, Barako from Batangas. Ang lakas yung makina ng forward ni tatay. Oh. Ayan na. Ayos na.
At yan. Kakalusuan mo na ba yun? Kalusuan na yan. Tingnan mo kung may sasara yung gate. Aba. Konti pa raw. Mahaba talaga yung forward eh. Hmm. Ayun. Pwede na. Nako, konti pa. Mga anim na pulgada pa. <clears throat> Konti pang kebot. Sa pambalik. Yan, kuha na siya niyan. Pagka sumulong ito, pipihit siya ng manibela. Ayos na. Alright. Okay. Approaching five minutes. Nag-iipon na ng oxygen para may hangin. Alright. Ayan si Bombay. Alright. That ends up my video. Linggo po ngayon. Tumingin pa talaga siya na. Alright. Bye. Manood tayo mali, makapaligo muna. At uh, para ano, nagsunog ako dun eh. Ayun, nasusunog pa ako. Nagwalis ako eh. Oh, malinis. Yung dalawang case na Red Horse para. Alright, sige po. Paalam.